Magluto tayo ngayon guys ng pili candy. So ang ginagawa is magpakulo muna tayo ng pili. Yung pili nut ba? Tapos aalisin natin yung balat. Ayan guys, at naluto na yung pili. Ang gagawin ko ay strain ko siya, alisin ko yung tubig and then separate ko yung balat sa laman mismo ng pili. Balat. Ay! Lagay natin dito sa pinggan. Para mamaya, mabilis lang natin ito lulutuin sa kawali. <clears throat> Ito guys, ayun. Na-separate ko na. Ayan. Ito na yung ating nabalatan na pili. So, hinugasan ko pa rin guys para maalis yung mga itim-itim dito ng mga nahalo lang. Dumi-dumi, ganyan. So, mag-ready na tayo sa ating sugar. Magkakaramelize tayo ng sugar. Parang gumagawa lang tayo nito ng leche flan. So, ang gagamitin nating sugar is white sugar. Sa mahinang apoy lang natin yan tutunawin hanggang mag-brown. Konting sugar lang ang inilagay ko guys. So, about 1/4 lang nung 1/4 kilo. So, imagine nyo guys, yung 1/4 na sugar is aapatin nyo. So, ito lang ang ginamit ko. Konti lang. Tutunawin ko lang ito guys. Hayaan ko lang siya sa kawali. Nag-start nang mag-melt yung sugar. So, ginagalaw-galaw ko lang yung kawali. Kagaya lang ng paggagawa natin ng caramel sa leche flan. Ayan. Para yung sa ilalim, kung saan yung pinakamainit ay hindi siya masunog. Kailangan nating alalayan yung pag-melt ng sugar. It's almost tunaw na yung ating sugar. At mainit na mainit na. Ayan, hinaan pa natin ang apoy nito. Konti, ayan. So, natunaw na lahat ang sugar. Ilagay na natin yung ating pili nut. Medyo basa pa yung ano. Nalagyan pa siya ng tubig. Ayan. <clears throat> Make sure na dry na yung ating pili para hindi mag-react yung sugar natin.
Haluin lamang po. Ayan, kita nyo guys. Halu-haluin nyo lang hanggang sa kumapit lahat ng sugar or melted sugar dito sa ating pili. Ayan. So, yung nilagay kong asukal ay tansya lang yun kanina para hindi naman ganun ka tamis yung ating candy. So, itong ginawa ko guys, try lang to. Actually, sila mother talaga ang gumagawa ng candy pag gusto nila ng dessert doon sa baryo. Sabi ko, try ko daw subukan paano gumawa ng candy kasi iba naman yung style ko, yung naiisip ko. So, dalawang ingredients lang, makakagawa na tayo ng masarap na pili candy. Ayan guys, tingnan niyo. Kumapit pa yung ibang pili. Ayan, ito guys, wag nating hayaan lang ang pili para hindi masunog. Ganyan. So, gusto ko yung lutong-luto pa dito guys. Mas brown pa dito ang color na gusto ko ma-achieve. So, ang pagkakaiba lang naman nito sa version nila mother ay brown sugar ang ginagamit nila. Samantalang ako gumamit ako ng white sugar. Ayan. At this point guys, pwede na nating patayin yung apoy. So, kung tatanungin niyo ako guys, paano siya niluto? Low heat lang po guys para hindi siya masusunog at ang pagkaluto niya ay talagang dahan-dahan lang. So, pag pinatay na natin yan guys, ayan, pinatay ko na. Hahalo-haluin nyo pa rin to guys hanggang maghiwa-hiwalay na itong ating mga pili natin. Ayan. At ready na yung ating ginawang konserba. Ayan, konserba ang tawag nito dito sa Bicol. Ayan guys, ilipat na natin dito at medyo tumitigas na sa isang plato na may aluminum foil. Wala kasi akong dahon ng saging. Mas masarap doon. Mas mabango. Ayan. So, ganito lang pala ang paggawa ng pili candy na pangkonsumo. At yan, maraming dumikit sa kutsara. Ayan na ang ating pili. Luto na. Ito na ang ating konserba guys. At ready na yan. Pinapalamig ko lang. Pwede na natin tikman. Ito yung mga dumikit sa kutsara. So, atin na itong titikman.